Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Mga dekuryenteng bisikleta, nakakaranas sila ng maayos na boom na hindi na lihim sa sinuman. Ngunit para sa ilan, ito ay isang medyo mahal na splurge, lalo na kung sila ay nagmamay-ari ng isang normal na self-powered na bisikleta. Gayunpaman, ang kumpanya ng LIVALL ay gumawa ng isang medyo kakaibang solusyon, kung saan maaari mong gawing electric bike ang iyong regular na bike. Kaya ito ay isang derailleur na nag-aalok ng pag-install na walang tool, matalinong tulong at malusog na pagbibisikleta sa isang makatwirang presyo. Pagkatapos ay mount ang control unit, motorized hub at baterya, tinatawag na e-bike conversion kit, sa iyong bike, maaari mong gawing electric bike ang iyong lumang bike. Ang mga kit ng conversion ng e-bike na nasa merkado ay napakamahal at ang proseso ng pag-install ng mga ito ay komplikado, kapag dahan-dahan itong nagbabayad upang bumili lamang ng isang e-bike mula sa simula. All-in-one na solusyon. Gumagamit ang PikaBoost ng all-in-one na disenyo na may kasamang baterya, motor at controller para matiyak ang pinakamalinis at pinakamadaling pag-install na posible. Samakatuwid, mabilis mong mai-install ito sa pagitan ng poste ng upuan at ng gulong sa likuran ng hindi gumagamit ng anumang mga tool. Nangangahulugan din ito na madali mong mailipat ang PikaBoost mula sa isang bike patungo sa isa pa. Ginagawa nitong mas madaling gamitin sa kalsada, shared at rental bikes. Ito ay tila isang tinutubuan na dynamo, ngunit ito ang nagtutulak sa iyo sa halip na ikaw ang magmaneho nito. Ang mekanismo ng pagklamping ay lumalaban sa mga vibrations, kaya hindi ito maluwag kahit na nagmamaneho sa labas ng kalsada. Hindi mahalaga kung ano ang lapad ng iyong gulong dahil ang solusyon ay tugma sa parehong kalsada at mga mountain bike. Gaya ng sinabi ng manufacturer, ginagamit ng PikaBoost ang pinakabagong teknolohiyang Automatic Adaptive Speed, AAR, na nakakakita ng mga pagbabago sa terrain at bilis ng pagmamaneho sa real-time at dynamic na inaayos ang lakas ng engine ng walang pagkaantala. Ito ay ganap na mainam para sa mga taong may mahinang tibay at mahina ang mga tuhod. Gumagamit ito ng dual-axis linear Hall sensor para makapagbigay ng pinakamaagang posibleng feedback na may data ng bilis sa MCU para makamit ang real-time na adaptasyon sa performance ng motor. Mayroon ding accelerometer at gyroscope. Alam nito kung pababa o paakyat ka. Nagcha-charge din ito ng telepono. Isa pang bagay tungkol sa baterya. Ito ay may kapasidad na 18 mAh at ang lifespan nito ay dapat na 650 hanggang 4 na taon na may higit sa 500 mga cycle. Ang dagdag na halaga nito ay maaari din itong i-charge ang iyong telepono habang nagmamaneho.
Ang solusyon ay mayroon ding flashlight, sarili nitong preno at hindi tinatabla ng tubig ayon sa IP5. Maaaring i-lock ang functionality sa pamamagitan ng isang smartphone application, kung saan ito nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng Bluetooth. Ang bigat ay 66 na kilo, ang pagsingil ay tumatagal ng 3 oras at ang saklaw ay 3 kilometro. Ang proyekto para sa financing ay syempre tumatakbo Kickstarter, at ilang araw na lang. Ang kanyang layunin ay mag-withdraw lamang ng $25, ngunit mayroon na siyang mahigit sa $650 sa kanyang account at mayroon pa siyang 37 mahabang araw upang pumunta. Ang panimulang presyo ng solusyon ay $299, tinatayang 7,000 Czech korunas, na kalahati ng retail na presyo. Ang paghahatid sa mga maagang backer ay magsisimula sa Marso ng susunod na taon. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.